NAKALMOT nga ng pusa yung anak ko and ayoko namang mapraning kaya sabi ko sa mister ko, ipa-inject na namin siya ng anti-rabies vaccine. Alaga nila mama yung pusa pero kahit na syempre alaga sa bahay, gusto ko pa rin manigurado, lalo na yung mister ko. Kaya eto, dinala na namin sa Animal Bite Center dito sa amin sa Tarlac City. So libre lang naman ito hanggang makatatlo ka, hanggang matapos mo siya, wala kang babayaran. Nakita niyo yung amount kanina na pinakita ko, ganun kalaki yung babayaran ninyo kapag sa private hospital kayo nagpa-vaccine. So itong araw na ito, yung unang vaccine niya, tatlo yung in-inject sa kanya, isa sa braso sa kaliwa, isa sa kanan, tapos isa din dun sa kalmot nung pusa. Nagkasinat yung anak ko sa unang dose nung vaccine niya, pero after that wala na, nawala naman agad. Kaya kapag nakalmot yung anak ninyo or nakagat, ipa-inject nyo agad kahit hindi kayo sigurado kung nakalmot ba siya or nakagat, para alam nyo yun, safe talaga kayo ni baby. Actually, hindi naman talaga to libre, di ba? Nanggagaling to sa tax natin. So para naman mapakinabangan namin yung tax namin na mister ko, dito namin siya dinala.